Oh, ano, nag-enjoy ba kayo? Ha? Ikaw, te, nag-enjoy ka ba?
Mm-mm.
Good.
Hindi na tayo dyan ngayon, hindi na. Hindi niya na halata.
Galing, sayang.
Paluin mo, ayusin mo.
O di ba pag ganun nga kayong palo mo, di papunta kaya, di, hindi siya papunta. Ayun na. Sayang. Ang galing na pumalo si Ate Daday.
Yan! Bali yun, palayo na tayo. Baliw. Ganito lang gagawin ko.
Ganun naman talaga dapat.
Wait lang, huwag mo paluin, doon ka lang sa side mo.
Ganun talaga dapat, te. Pag ganun. Yun.
No, ba't ba ganun? Kasi wag nga doon. Pag ano, pag sa baba, ganunin mo.
Yun. <laughs> O, di ba? Pag ganun na naman.
Hindi kaya, saan ka ba pupunta? Hindi pag bumababa, ganun, hindi pa ganun.
Ayun na.
May piano kami dun. Daddy, oh, may gulong yun. Ay, badminton tayo!
Yeah, yeah.
Dapat may ganyan ka na eh.
Ay, ito na!
Gusto ko lang malaman kung ano mga dapat yung malaman. Masaya ang mundo, sulitin mo ito. Pakinggan mo ako. Minsan lang mabuhay sa mundong ito, ang katulad ko na totoo.
Palayo naman kayo na palayo. Hindi dito ka dapat, oh. Andiyan dyan si Jello. Jello!
Susulitin bawat oras at minuto ko, segundo ko ay iaalay ko sa'yo. Minsan lang mabuhay sa mundong ito, ang katulad ko na totoo. Susulitin bawat oras at minuto ko, segundo ko ay iaalay ko sa'yo.
Kung iisipin mo, napakasarap mabuhay sa mundo.
Minsan lang mabuhay, minsan lang mabuhay, minsan lang mabuhay.
Madalas ang pagkatalo, swerte ka kung panalo.
Minsan lang mabuhay, minsan lang mabuhay, minsan lang mabuhay.
Pero minsan lang yon, kaya dapat sagarin mo. Buhay nga naman, kailangan mong sugalan.
Minsan lang mabuhay sa mundong ito, ang katulad ko na totoo.
Ika nga ni Price Tag, wala kang kakampi kundi ang sarili mo lang.
Susulitin bawat oras at minuto ko, segundo ko ay iaalay ko sa'yo.
Kaya lahat ng to, <laughs> tatawanan ko na lang.
Minsan lang mabuhay sa mundong ito, ang katulad ko na totoo.
Susulitin ko lahat ng pagkakataong puno ng pawis at luha ang bawat panahong. Hirap sa kalagayan
Lupit.
Susulitin bawat oras at minuto ko, segundo ko ay iaalay ko sa'yo.
di dinanas ng ambon. Mga sagot na nanatiling tandang pananong. Pikit mata ko na inisip kung anong bugtong.
Minsan lang mabuhay,
Nasa harap ko lang pala sagot sa aking tanong.
minsan lang mabuhay,
Parehas lang pala ang bawat koneksyon kapag natuto mong gamitin ang dinanas mong leksyon.
minsan lang mabuhay, minsan lang mabuhay, minsan lang mabuhay.
Minsan lang mabuhay sa mundong ito, ang katulad ko na totoo.
Sayang, isa pa.
Susulitin bawat oras at minuto ko, segundo ko ay iaalay ko sa'yo. Minsan lang mabuhay sa mundong ito, ang katulad ko na totoo. Susulitin bawat oras at minuto ko, segundo ko ay iaalay ko sa'yo.
Yo, lawakan mo lang palagi ang utak mo. Panatilihin mong positibo ka lang. Piliin mo lang laging maging masaya. Kung may problema ka man, huwag mo nang isipin yun.
Galing!
Kung isipin mo, yung solusyon.
Papunta naman kay Ate Dada.
Basta appreciate mo lang lahat ng mga blessing na natatanggap mo. Negative man o positive ang dating sa'yo. Basta maging ready ka lang sa mga surprise. At lagi mong iisipin na kung ano ang makakabuti, yun ang mangyayari.
Sa mundong ito, ang katulad ko na totoo. Susulitin bawat oras at minuto ko, segundo ko ay iaalay ko sa'yo. Minsan lang mabuhay sa mundong ito, ang katulad ko na totoo. Susulitin bawat oras at minuto ko, segundo ko ay iaalay ko sa'yo.
Ayan na, te.
Minsan lang mabuhay, minsan lang mabuhay, minsan lang mabuhay,
Ako naman dali. Yun, oh, binabaliktad. Ang lupit, oh. Mario.
minsan lang mabuhay, minsan lang mabuhay,
Ano, boy? Sa atin yan. Salamat ya.
buhay, minsan lang mabuhay.
Oh, cheers, cheers, cheers. Cheers muna, cheers. Sabay-sabay, sabay-sabay. One, two, three. Cheers. <laughs>
Ano meron doon?
Oh, ano, nag-enjoy ba kayo? Ha?
Maraming salamat.
Ikaw, te, nag-enjoy ka ba? Good.